Yun guys, for maingay sa kabila. For today's vlog, mga lodi. Magluluto tayo ng patola at alugbati. So, yan, papakita ko sa inyo. Patola. Ginisa natin. Tapos, lagyan natin ng alugbati. Ilang minutes lang ito man lang, ilang minutes lang ito mga lods. Mga kapatid. Lagyan na natin kasi kumukulo na eh. Kaya ganyan maliliit ang himay para kasi si Amma ang kakain. Eh, para maliliit yung ano, hiwa. Tapos pinapakuluan na natin yung pinapainit natin sabaw. Tapos dito sa tingko, kanin. Yan. Ba't ganyan? Kasi dalawa lang kami ni Lola ngayon ang kakain dito. Mga lods. Sarap niyan. Si Lola ko kasi ay more gulay. Luto natin guys. Alugbati, patola, ay, alugbati at patola. So, lagyan na lang natin ng appetite. Buksan natin yung ano. Sobrang init. Ayan. Habang hinihintay natin yung ano, tatapon natin yung basura. Ito guys, pang appetite. Kasi dalawa lang naman kami ni Lola kakain dito. Kaya konti lang niluluto ko. And nilagang itlog. Ayan, isa. Kasi para kay Amma. Kay Amma yung ano, yung puti. Akin na lang yung itlog. Pinapalambot natin guys. Mga kapatid, pinapalambot natin mga kapatid. Tapos, lagyan natin ng pang-appetite. Buksan natin. Ang tawag dito ay swan tauso. Shout out sa mga taga Taiwan. Alam nila ito, swan tauso. Lagyan natin mga lodi. Konti lang. Wala pala pag wala tayong cameraman mga guys. Isang kamay ang gumagalaw. Mga kapatid, ayan. Appetite.
Lagyan natin ng santaw sauce. Yan. Oh, may basura na guys. Off ko muna. Yun guys. Naririnig nyo. Tapon ako ng basura. <laughs> So, habang inop natin ito, itong ating kalan. Ayan. At lalagyan na lang natin siya ng appetite. Konting asin, tapos konting asin lang guys, tapos magic sarap. Seasoning. Seasoning. Okay na. Ayan, seasoning na guys. Wala lang naman kasi kami ni Amma. Tapos yung sabaw. Mainit na. Yun guys, at okay na. Isi-serve na ako. Guys, ito yung aking hapunan. May halong manok yan. Tapos ito yung gulay. Tapos yung kanin. Ito, kay Amma. Tapos ito yung aming sabaw isda. Alright. Alright. Tapos isang itlog. <laughs> Ayan mga lodi, ang aming hapunan ni Amma kasi dalawa lang kami. Alright?
What?
Alright na. Thank you so much guys. Thank you so much. Never say goodbye. Tomorrow is another day.